Paano nga ba maglagay ng mga arrows o yung mga kamay na nakikita nyo dito sa aking video kung saan ay ginagamit ko siya para ituro yung mga gusto kong ituro dito sa aking video. So pwede nyo po itong gamitin kahit hindi sa mga tutorials kung may gusto kayong ituro o ipakita o gusto nyong ma-emphasize dyan sa inyong mga videos. Kung paano ito gawin, pumunta lamang po tayo sa ating CapCut application. Marami pa namang free hanggang ngayon na mga ganitong mga stickers. So, stickers po yung mga ganito. So kung wala kayong CapCut, i-download nyo na po sa inyong Play Store. Pindutin lamang po natin ang new project and then i-select po natin yung video na i-edit po natin. And then pindutin po natin itong add na nasa baba. And then dito, i-play nyo po itong video nyo. O i-edit nyo muna after nyong mag-edit. Kapag nandyan na yung point na gusto nyong lagyan ng arrow, ay pindutin nyo po ito para huminto po siya. And then dito sa baba, hanapin nyo na po dito yung stickers. So ito, pindutin nyo po ito para makita nyo yung mga different arrows at saka yung mga kamay dito na pwede mong gamitin para ituro yung gusto mo sa iyong video. And for example po itong kamay, ayan, madalas ko po itong ginagamit sa aking video. Pindutin mo lang po. Pwede mo po siyang i-resize. Hilain mo lang to kung gusto mong lumaki. Kung gusto mo namang paliitan, ibalik mo lamang po. Ayan, ganyan lang po. And then, hilain mo lang po siya kung saan mo siya gustong ilagay. Ayan, halimbawa po dyan. Kapag okay na para sa'yo, pindutin mo na itong check. And pwede mo po siyang i-cut kung gusto mo. Pindutin mo lamang yan para mag-white corner siya kung hindi po siya naka-white corner. Then, i-swipe left mo po. Kapag hanggang ganyan lang po yung gusto mo at gusto mo nang mawala yung arrow o yung kamay na yan, hilain mo po ito pa kaliwa para mapaiksian mo yung duration niya o yung paglabas niya dyan sa iyong video. Yun lang, and hope na makatulong sa inyo. Follow and share for more editing tips.